Ayan mga loves, ngayon ay lampas ng alas diyes ng gabi. Magandang gabi, magandang gabi sa inyo mga loves. Ayan, nasaan man panig kayo ng mundo, ay magandang gabi, magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi po. Ayan. Ngayon ay nagbabantay ako ng tubig po kasi sobrang hina ng tubig. Sa umaga po ay wala kaming tulo. Ngayon naman ay nagkatulo, kaka, hina-hina naman, kakaunti ang patak pero tinatyaga kaysa sa magbuhat. Ayan, ang aking camera ay nakatutok sa labas mga loves kasi ayan. Oh, nakita niyo yung mga aming mga tuta nasa labas din. Ito yung iba oh. Hmm. Ayan, si Chantal, ito yung isa. Na yun yung isa sa ilalim. At ay ito pa. Oh. Yan po ang kasama ko dito at ayan ang mga pato. Kasama ko po dito habang nag-aantabay ako ng tulo na mapuno yung aming mga istakan kasi kung hindi namin tsatsagain mga loves, wala kaming tubig maghapon, ay maraming baboy, mahihirapan. Titingnan ko mga loves kung puno na at ililipat ko dun sa aming isang istakan. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Puno na nga. Ayan. Mga loves. Oh. Ayan. Ayun, nilipat ko yung aming ano. Ay, Diyos ko po, oh. Kaya pala, oh. Mm. Nakasabi, nakaano pala. Ito pa. Diyos ko po, kaya lalong humina. At naka pilipit pala yung aming hose. Ayan mga loves, oh. Ay, inayos ko at pilipit pala. Mm, ayan. Mm. Inaantabayanan kong mapuno kasi mag-aalas onse na mga loves. Ayan, oh. Eh, <laughs> talaga hindi naman yan araw-araw. Yung aking isang aso. Hindi naman yan araw-araw mga loves na ganito magpupuyat ka. Madalang naman to sa isang taon, isang beses lang naman. Ngayong buwan, ganitong buwan lang talagang taghirap kami dito sa tubig. Talagang magpapakapuyat. Ayan, kasama ko yung aking mga aso.